Sa video ito, pag-usapan natin kung kailan, paano at bakit sa pagpapalit ng ating mga gear oil.
At kung pwede bang maglagay ng gear oil dito sa may hose.
So para po sa mga hindi nakakaalam, yung gear oil po ay para sa mga gearings natin sa part na to ng ating mga motor. So bukod po siya sa tinatawag natin na change oil or pagpapalit natin ng langis. So sa mga scooter po kasi may mga gearings po na nakabukod sa ating mga motor. At kinakailangan po natin silang palitan ng oil na tinatawag nating gear oil. So yung konsepto ng pagpapalit natin ng gear oil is katulad lang sa pag-change oil natin or pagpapalit ng oil sa ating mga makina. Nagpapalit tayo ng oil or nag-change oil tayo kapag marumi na yung dumadaloy na oil sa ating makina. Pero di tulad dito sa gear oil, mas uh, madalang natin siyang papalitan ng oil dahil matagal siya dumumi at dahil konti lang yung gearings na nandito sa loob. Di tulad sa makina natin na sangkatutak yung mga gearings, kaya naman medyo madalas natin siyang palitan. So mas madalang natin papalitan yung gear oil natin. Kailan nga ba tayo dapat magpalit ng ating mga gear oil? Ano yung recommended or ano yung pinaka-best na panahon, ilang odo kung kailan tayo dapat magpalit? So ito, base muna sa opinion ng mga iba or sa mga comments na nabasa ko sa previous video. Nagpapalit daw sila ng gear oil kada pangalawang palit ng change oil. So approximately mga four K to five K odo yon. Kung two thousand to two thousand five hundred sila nagpapalit ng uh, kanilang uh, engine oil. So kada dalawang palit daw. Yung iba naman kada uh, six months, yung iba kada ten K odo. Pero uh, based dun sa mga previous video nga natin, yung six thousand odometer or five thousand odometer, nung nagpalit tayo is medyo malinis pa yung lumalabas na langis. So ayun, sa ganong uh, idea, ganong concept, malalaman natin na sa five thousand, mga six thousand odometer, talagang hindi pa marumi yung gear oil na nandito. Pero para sa akin, yung pinakamaganda is yung hindi madalas at hindi yung sobrang dalang. Siguro yung ten K to twelve K odo is goods na para sa akin para magpalit ng ating mga gear oil. Marami kasing nagsasabi na mura lang naman yan, palitan mo na every month. So yung ganong uh, mindset kasi is nagsasabi na porke may pambili ka is palitan mo na ng palitan, which is hindi naman talaga kailangan palitan. So tandaan natin na hindi porke may pambili tayo ng mga uh, pyesa or mga oil ng ating motor is dadalasan na rin natin yung pagpapalit ng mga to, katulad ng gear oil. So kung hindi naman kailangan palitan agad, so bakit natin papalitan, diba? So ganun yung concept or yung kung ano yung ideal na magpalit ng gear oil. ten K odometer, twelve K odometer, goods na yan para magpalit ng gear oil. So punta naman tayo sa kung paano mag-D I Y ng pagpapalit ng gear oil natin, do it yourself. So kung kayo yung magpapalit, eto, tuturuan ko kayo. Yung mga kakailanganin natin is twelve millimeter na socket wrench para luwagan yung mga intake at outtake natin. So yun lang naman. Ito sa gear oil, bili kayo nung ano, Honda mismo kung, uh, Honda yung inyong motor kagaya nito, Click. Pero pwede rin naman yung mga ibang brand basta yung, uh, ano na, yung trusted na na brand na mga gear oil. So ito, gear oil. Ang, uh, ang first step na gagawin natin is tatanggalin or ide-drain, parang sa change oil lang din, tatanggalin yung, uh, drain bolt natin na nandito sa ilalim, 'di ba? Dito sa gear oil natin, yung, uh, drain natin, drain bolt is itong part na to. So meron dalawa dito, tas meron dito sa ilalim. So gagamit lang tayo dyan ng twelve millimeter na socket wrench para tanggalin. So syempre pagka-drain yan, mag-ready tayo ng pangsahod para masahod natin yung tutulong, uh, gear oil na luma. So twelve millimeter, tapos yung pihit natin is counterclockwise. So huwag kayong magkakamali dyan kasi baka masira yung inyong mga tornilyo. Then open lang natin. Gamit kayo na mas maliit para ma-drain nyo or matulo ng maayos. Ayan, oh. Yung kanina kasing pang-drain na, yung pangsahod natin malaki. Ayan, kung makikita nyo ang linaw-linaw. Last kung ano yan, uh, din-drain, five, five K odo ago. So five K odo na yung lumipas. Ayan, kung makikita nyo malinis pa siya, oh. Sobrang linis. Ayan, open natin. Oh. five K odo yan guys ha, take note. Sobrang linis. Ayan oh. Hindi pa siya masyadong marumi. Marumi lang yung lalagyan natin. Pero ayan, medyo umiitim na rin pala. five K odo para magkaroon kayo ng idea. So ayan, napatulo na natin siya dito sa ating drain bolt. So after dito sa drain bolt, punta na tayo sa intake or kung saan natin ipapasok yung ating mga gear oil. So sa last video kasi natin, ah, dito natin pinasok yung ating gear oil, which is dito naman talaga ipapasok yan. Kumbaga, ito yung intake bolt natin, parang kapares niya lang ito. So dito natin pinasok noon. Pero ngayon, itry natin yung sinasabi ng iba na pinapasok nila dito sa hose na to dito sa taas.
Pero yung pinaka main purpose talaga niyan is exhaust or yung pinaka ventilation ng ating uh, gear oil. Kumbaga para may hangin na pumapasok sa kanya or parang overflow kung sakali mang nasobrahan siya. So ayan, itong hose na yan, nakatago yan dito sa part na to ng ating mga motor. So nakatago yan. Ayan, nakatago yan dito sa may plastic part na to. Ngayon, tatanggalin natin siya sa pagkakatago. Tapos, itatry natin magpasok ng gear oil dito at tignan natin kung smooth na magpasok dito ng gear oil. Though, yung pinakaunang nakikita kong magiging problema dito is magiging sticky na yung loob kapag dumaloy na yung gear oil dito. At pwede na siyang mapasukan, uh, mabilisan ng mga alikabok, mabilis na kumapit yung mga debris dyan, mga carbon deposit dahil nga doon. Pero ayun, dahil gusto natin i-try maglagay dito, try natin kung goods ba maglagay dito. So syempre, bubuksan muna natin yung ating gear oil. So kadalasan may mga nguso yan para mas madali silang ilagay. So putulin lang natin, pwede tayong gumamit ng cutter, gunting, or kahit ano. So yan, para sa dulong part. Pati itong takip, tanggalin na rin natin. Yun. Tapos makakasipat na tayo ng butas. So ngayon, lagay natin dito kung okay ba siya. So ito yung ating hose ah. So yan, pasok natin. So yan, uh, video mo sa taas para makita. Ayan, kita ba? So yun. Pero bago yan, nakalimutan natin isara <laughs> yung ating drain bolt. Take note, bago, bago nyo lagay itong inyong mga bagong uh, gear oil, takpan muna natin syempre. Ayan, muntikan na. So yan, sara natin. Yung pagsara nito is clockwise. So syempre, para hindi uh, tumulo yung bagong oil na ilalagay natin. Clockwise. Tapos sa paghigpit nito guys, wag yung ano ah, wag nyong totodo. Saktong higpit lang kasi hindi naman to maglalaban. Tsaka kapag sinobrahan nyo sa higpit to, pag nagpapalit na kayo ng mga thread nyo, mga drain bolt, uh, baka ma-lost thread. Ito yung pinakamahirap palitan kasi pag nagkatulo na to, mahirap na. May sira na kapag sira na. So yun, balik tayo dito sa taas. Papasok natin dito sa ating intake dito sa taas yung hose. So yan, pisil-pisilin lang natin. So yan, tignan natin kung ilang minuto mauubos yung oil dito kapag dito pinadalay. So sa concept, no, titignan nyo, kung titignan natin, mas maganda nga siya kasi vertical yung paglalagay natin. Mabilis lang siya guys ha. Kung tutuusin, mabilis lang. Ayun no, konti na lang agad. So yung naging diskarte ko dito, pinasok ko yung nguso para hindi ko nahawakan yung hose. Ngayon, dalawang kamay yung gagamitin ko para pisilin to.
Ayan, bumaba, bumababa siya unti-unti. Ayun oh, narinig nyo, paubos na siya. Ayun, naubos din. May mga tumulo lang tayo ng konti pero okay lang yan. Punasan na lang natin. Ayun oh, paubos na siya. So yun, direkta yan dun sa oil kung saan din papasok. Kung dito natin in-intake. Ayan, paubos na. Ubos na. Maganda dito, vertical yung position niya. Vertical, ito sa taas. Ayan, vertical. So direkta yung ano, oil natin pababa. So aagos talaga siya doon. Yun. Ay, di tulad dito. Kapag dito natin yun, ano, mahirapan tayo kasi maliit lang nga yung uso. Pero pwede rin dito. So yun, first time ko rin naglagay dito. So yun, after natin naubos yung gear oil natin, punasan lang natin yung mga tumulo guys ha. Lalong lalo na tong hose. So yan. Punasan natin. Then after natin na punasan, ibalik natin siya sa pwesto niya dito. So ito, papakita ko sa inyo na malinaw para makita nyo. Dito kasi, may plastic part. Ayan, sana nakita nyo. Ayan, parang box na kulay itim yan. So dito sa ilalim natin, ipapasok yung tube. So kapag bagong bili yung motor nyo, ganyan din yung pwesto niyan. So ayan, mahirap lang hagilapin dito eh. Ayan, pagkapasok natin, ayan o. Kumbaga, nandito na sa loob ng tube na to. Sa ganong paraan, hindi siya malalagyan ng alikabok at hindi siya mapapasukan ng tubig. So yung nagiging problema ng iba kaya napapasukan ng tubig yung gear oil nila is hindi nakalagay ng maayos dito yung tube na to. Kaya naman yung baha kapag umabot ng mga dito, tumaas yung level, napapasukan yung kanilang gear oil dahil nakatiwangwang lang, nakalabas to. So yung inyo, check nyo baka ngayon, sa ngayong panahon na to, hindi nakapasok. Pasok nyo lang. So yun, ganun lang kasimple magpalit ng uh, gear oil. Make sure nyo lang din na nakabit yung drain bago nyo lagyan yung hose na yon guys ha. So yun, ganun lang kasimple. Pagkatapos, paandarin lang natin yung ating mga makina para dumaloy ng maayos or umikot yung gear oil natin. So paganahin natin ng mga limang minuto para umikot yan at saka natin pwedeng magamit yung ating mga motor. So yun lang para sa video na ito. Sana may natutunan kayo. The more you click, the more you know. Usapang palit ng gear oil dito sa hose na yon. Bye bye.